Hindi na Sister Arlene. Sister Arlene. Ang ina sa Bagong Jerusalem, Inang Arlene, at sa interpretasyon, Inang Tess Juan Bilang.
Kumusta kayong lahat? Ako ang inyong ina ng laging saklolo. Kapag kayo'y tumatawag sa Diyos, ako'y lagi ninyong kasama. Ipinararating ko sa Kanya ang inyong mga panalangin. Inihingi ko kayo ng awa at habag upang kayo ay Kanyang gabayan sa araw-araw. Sapagkat batid ko na kayo'y maraming mga pinagdadaanan. Ipinakikita ninyo ang inyong mga ngiti sa harapan ng karamihan. Ngunit minsan ang inyong kalooban ay napupuno ng kalungkutan. Ang mga bagay na iyan ay isang mabuting bagay, sapagkat huwag ninyong hayaan na kayo'y matalo ng mga suliranin. Ibigay ninyo sa Diyos ang mga bagay na bumabagabag sa inyong kalooban, sapagkat siya'y mayroong malaking magagawa. Ipanalangin ninyo ang mga taong bumabagabag sa inyong puso, sapagkat diringgin ng Diyos ang mga bagay na sa tingin niya ay makabubuti para sa inyong lahat. Gayon din ang aking ginagawa sa tuwing kayo'y mananalangin. Ang lahat ng inyong panalangin ay inihahatid ko sa paanan ng Diyos upang ito ay magkaroon ng mabilis na katugunan. Tandaan ninyo, mayroong mga panalangin na dinidinig kaagad ng Diyos. Mayroon namang mga panalangin Na ito ay hindi niya ipinagkakaloob, sapagkat batid ng Diyos ang makabubuti at makasasama sa inyong lahat. Kaya't mga anak, sa araw-araw na darating sa inyong buhay, huwag ninyong kalilimutang ngumiti, sapagkat ang ngiti ang siyang makapapawi ng inyong kalungkutan. Ang ngiti ang siyang maghahatid sa inyo ng kapayapaan. Ako ang inyong mahal na ina. Ako ang nagsasabi ng lahat ng iyan, kaya't nawa iyan ay inyong panatilihing gawin sa araw-araw. Ngumiti kayo kahit kayo'y nahihirapan. Ngumiti kayo kahit kayo'y nalulungkot, sapagkat ang pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Mga anak, tandaan ninyo, mahal na mahal ko kayong lahat. Kaya't ako'y patuloy na narari-, naririto at gumagabay sa inyong lahat. Kung ako'y nag-alay ng aking sarili, ito'y para sa sangkatauhan. Batid kong kayo ay nag-aalay din ng inyong oras at panahon, gayon din ang inyong lakas. Huwag kayong mag-alala, ang lahat ng iyan ay mayroong kapalit na kaginhawaan sa araw-araw, sapagkat ang Diyos na inyong tinatawag at pinaglilingkuran ay buhay. Nakikita niyang lahat ang inyong mga pagsunod. Nakikita niyang lahat ang inyong mga ginagawa. Kaya't kung mabuti ang ginagawa ninyong lahat, wala kayong dapat ikatakot, sapagkat ang kabutihan ay kinakasiman ng Diyos. Naway magmahalan kayo at lagi kayong magkaunawaan. Naway magbigkis kayo ng inyong pag-ibig at mapuno kayo ng kapayapaan, sapagkat ang mga araw na darating ay isang paghanda, sapagkat ang tagapagligtas ay muling gugunitain sa kanyang pagsilang. Sumilang nawa sa inyong mga puso ang mabubuting bagay at ang malaking pag-ibig ng Diyos sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong lahat. Sumainyo ang kapayapaan ng Diyos. Salamat.
Praise Yahweh. Praise Yahweh. Praise Yahweh. At dumako na po tayo sa ikatatlong kapahayagan sa